So yung mga kaligalig, pinapasok muna natin yung mag-asawa dun sa loob kasi madalas naman tayo rito eh, malapit yung lugar natin. So ito yung mga, may mga turista rin dito. Biruin nyo, ang daming naghahangad na makarating dito sa lugar na to. Yung lugar ni Pope John Paul the Second. Pero tayo, malapit lang ang area natin dito kahit maya't maya nandito dito. Sila na pinapasok natin, na nakakapasok naman tayo dyan. So ito po yan, yung buong simbahan. Dito sa lugar na to pinanganak siya, Pope John Paul.
Tara na at sumama, tara na at magala, kasama ang maligalig kahit san man magpunta, kahit san ililibot, kayo ay iikot, kahit saang sulok, basta makalimot. Mga kaligalig, kasama kayo dito, kulitan at asaran, tawanan at mga biro. Tara at sumama, tara at magala, kasama ang ating maligalig, sumama ka dito. Ano, kamusta kayo? Tara sumamat manood, malilibang pa kayo. Pampatanggal ng pagod, galing sa trabaho. Magagandang lugar ipapakita sa video. Mga kaligalig, tara sumama ka.
So yo, what's up? Welcome back again mga kaligalig. Magandang araw, magandang hapon, magandang gabi sa inyong lahat. Ano? So naririto na naman tayo sa episode ng ating mga o, panibagong vlog. Meron tayong susunduing mag-asawa sa airport. So pupunta tayo ngayon sa Krakow International Airport para sunduin itong mag-asawang ito. Siyempre kasama natin yung magiting nating uh, kapkaligalig yan, no? Na isa sa mga mentor din ng mga bagong dating. Eh, mag, mag, maganda lalaki yan. <laughs> Bangag na bangag kagabi yan. <laughs> So tara, samahan nyo kami, susunduin natin sila.
Oh, yung pwede rin.
Meron din.
Ayun, oh, International Airport. One ticket. Dito ka. Kasi gigiliran mo itong yung kakana tayo dyan ng ano. Diyan, dito lang. Yan. Peplisingan natin mga parking na yan. Diyan tayo susundo. Kaya minsan, dinidiskarte ko lang na ganyan yan. Ayan oh. Ba't nakalagay kiss and fly? Ayan oh, kiss and fly.
Oh, ano? Pahalik, sir.
Oh, di magkikiss.
Pahalik bago ka lumipad.
Oh, kick, di ibig sabihin kikiss tayo?
Magkikis tayo.
<laughs>
<laughs> Bago, bago lumipad, maghahalik muna.
Galing yung kiss and fly. <laughs> Paano pag magkaaway?
<laughs> Sampala na lang.
<laughs> Sampalan na naman sa ragis niya.
<laughs>
Oh, kuha ng ticket yan ha. Baka sabihin nyo, hindi airport to, airport to. Mario, katapat niya Hilton, no? Garden Inn, Manila. Ay, Manila Hilton. Hilton Hotel.
Ah, kuha na tayo ng ticket.
Oh, kuha ng ticket yan. Oh. Kuha ng ticket. Yun. Tutut. Eto, ito, ito. Naku, nauna yung itim. Diyan, diyan ka lang. Gigirian mo yung mga ano na yan. Hahanap ka ng bakante. Kasya ba tayo sa likod dito?
Asya, sir.
Ah.
Hintay ko na kayo rito.
Oo, hindi, dalawa tayo. Kasya nga tayo. Sige. Pasok. Yun, oh. Kasyang kasya tayo dito. Sige, dito tayo. Hanapin natin yung mag-asawa. So, hanapin namin mag-asawa, mga kaligalig. So, yung mga kaligalig, papasok tayo ng ano, arrival. Ayan, arrival ah. Kita kita, arrival. Baka sabihin nyo eh, budol. Ayan oh. Oh. Ayan ah, arrival. Arrival, malinaw na malinaw yan. Tayo sa loob. Hanapin natin yung mag-asawang bagong dating. Pang-production. Wala pa. Di, dito ako mag-abang, Alpi. Alpi. Doon. Doon ka mag-abang. Yun, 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 yun.
Dito, sir.
Yun, yun, hindi. Yung isang exit na yun. Di ba may labasan yan?
Ah, sir.
Ab abangan mo yung pintuan na yun. Doon ka. Dito ako mag-abang sa kabila. Ayun, abangan natin mga kaligalig. Iba siya dyan. Wala pang message din.
Ito, wala pa. Pero nag-arrive ito nine fifty-five. Uh, ten thirty na. So yung mga kaligalig, delay pala yung flight. Uh, nine fifty-five siya, ang expected na eleven twenty-three. Ayan oh. Kaya lalabas muna kami. Kasi mahal yung babayaran sa parking. Labas, labas, labas. Labas, labas tayo, labas. Mahal ang parking dito. <laughs> Doon tayo sa Orlen. So yun, pabalik kami uli ng airport kasi nagsabi na sila. Yung oras nila nandyan na. Okay na. Punta na natin sila dyan. <clears throat> Balik airport. Yan, balik kami rito, kukuha uli ng ticket, tapos didiskarte uli kami doon sa magigilidan. Sana meron pa uli madaling islat ito, si Mister Alpi. Yan. Ulit na puno ang likod. Kailangan natin makabay-bay-bay-bay dyan. Ticket uli. Sakto, nag-message na yung mga nando kasi may wifi dyan sa airport eh. Nag-message at nakuha na raw nila yung bagahe nila. So sakto lang itong ano natin, hindi tayo magtatagal. Ayun, alis na, alis na. Ay, hindi, umatras pala.
Palabas nga, sir.
Palabas. Naku, may papasok. Pero mapapasok. Ayun ah, take two.
Take two. Take two kami.
Take two, balik kami, airport, airport, balik. Ayun na yung dalawa. Ayun na.
Ayun dalawa.
<laughs> Iba, iba.
Ayun pala.
Iba.
Yun ang maganda na video.
Iba. Tangina, iba. Ayun ba?
Ay, malapad-lapad.
Tangina, nakawala sa kurol to, dalawang tuta.
Maraming malapad-lapad dito.
<laughs> Ano to?
Kaya ipalo nyo na.
Ano to, Japan? <laughs> Wala malapad.
Japan.
Arrival uli kami, ang mga kaligalig. <laughs> Ayun, ayun, ayun. Ito, nakita na namin, nakita na namin. Ayun, ayun, mga kaligalig natin. Hello, Mado Madonna, no?
Hello po. Yes, Madonna.
Madonna, si Michael.
Joseph.
Ay, et, eto si Lionel Richie.
Richard, Richard.
<laughs> Ate, kumusta yung biyahe nyo?
Ay, mabuti naman kahit nagkaroon ng konting delay pero swabeng-swabe.
Ah, at din nakita nga namin, one hour yung delay, grabe.
Delay kami sa ano, nung paalis pa lang, nung paanda na, ano, nakatulog ako. Paggising ko, nandun pa rin kami. <laughs> Pa rin.
Nandito na, nandito na kami, andito na kami kanina, lumabas kami uli kasi
Baka traffic lang, boss.
Ayun nga iniisip namin, sabi ko, ito.
sabi namin one hour. Tapos medyo ano ko dahil confused ako dahil wala nang contact.
Oo.
Eh nung nakita ko delay, lumabas kami uli. So anyway, kumusta yung naiwang mga anak sa Pilipinas?
Opo. Eto, kausap na namin.
Ayun.
Tuwan-tuwa naman.
Kausap na kausap namin.
At least nasa Poland na eh.
Ah,
Eh pwede nyo silang batiin at saka shoutout. Taga saan ba kayo sa atin?
Naic
Cavite, sa Cavite
Ah,
Cavite, sir.
kami.
taga Cavite to. Si Lionel Richie, taga Cavite.
Naik.
<laughs>
Saan?
Rosario ako.
Sa?
Oh, yun, oh, taga Cavite, oh.
Ah, Salinas.
Ah, Rosario, Salinas.
Oh, ayun, oh. Ay, nagpadala nga to ng bangus nung nakaraan.
Kaya, kamusta? Regards po sa mga taga-Naic.
Ayun, shoutout yung mga taga Cavite.
Ah, shout po sa mga taga na.
Andito po si Kaligalig namin.
Ayun, nasa Poland na sila.
Follow nyo naman to.
Ito po
Ayun.
Alam naman ng mga ano, nakapollow na si
yung ito po yung dati naming pinapalo, ngayon lagi naming pinapanood sa vlog.
Ayun, oh. Ngayon, nakita na, ano. Ayun, oh, welcome to Poland.
Ngayon, eto na.
<laughs> Kami, bigyan ko kay sticker.
na,
O, tara.
Ah,
dati nasa YouTube lang ngayon.
Ayun, oh.
dati, dati pinapanood lang namin.
O, tara. Ayun, nakita na natin mga kaligalig kung ano. Doon muna tayo sa atin. Sa amin. O, yun, naikarga na yung mga bagahe nila. O, konti. Ayun, tara, sakay na kayo.
Boss, iyo to?
So, yung mga kaligalig, dinaan muna natin sila rito sa ano ni Pope John Paul. Normally, yan, yan, yan sila. Tapos, yung asawa niya. Ayun, shoutout mo yung anak mo, yung pangalan ng anak mo kanina.
Hello, Joanne.
Hindi.
Ang apo ko, Joaquin, Jason.
Jason,
Nandito kami sa simbahan ko naman.
Ayun, oh.
Makikita nyo yung...
eto, binablog na kami ni Idol.
Ayun.
Oo.
Pakikita ko.
Panoorin nyo na mamaya. I-upload nyo na to.
Yeah, yung pakikita ko sa inyo, uh, itong mga blocks na yan, yan mga yan, yan yung mga napuntahan niyang bansa.
<laughs>
Lahat yan. Yan, yung mga nasa floor.
Oh, di may andyan ang Pilipinas.
Ngayon, kung gaano niya kamahal ang Pilipinas, pakikita ko sa inyo, napakalapit natin sa kanya. Eto. Mm. Ayan, oh, yung may nakapula. So, ayan. Makikita niyo yan. Ayan. So, yan. Pwede niyo, pwede kayo magpicture dito. Pwede kayo magpicture. Tsaka, ayun, oh, pwede kayo magpicture lahat. Pwede kayo magpicture dito para makita niyo. So, yung mga kaligalig, pinapasok muna natin yung mag-asawa dun sa loob. Kasi madalas naman tayo rito eh, malapit yung lugar natin. So, ito yung mga, may mga turista rin dito. Biruin nyo, ang daming naghahangad na makarating dito sa lugar na to. Yung lugar ni Pope John Paul the Second. Pero tayo, malapit lang ang area natin dito. Kahit mayat maya, nandito dito. Sila na pinapasok natin, na nakakapasok naman tayo dyan. So ito po yan, yung buong simbahan. Dito sa lugar na to pinanganak siya, Pope John Paul. Ayan na, yung dalawa. O di nakapag-tour pa kayo ngayon, di ba? <laughs> Ay, uwi na tayo. So yo, what's up? Welcome back again mga kaligalig. Naibaba na natin yung mag-asawa rito, pero itutuloy pala natin to dun sa accommodation nila. Akala ko mag-i-stay muna sila rito ng mga ilang araw, hindi. So ngayon, kinakarga dun sa isang sasakyan yung ibang mga gamit ayun, nasa likod eh. Tapos kakarga rin natin dito kay Batmobile dahil marami sila. Idediretso natin dun. Mula rito sa location namin three hours. So tara, tatapusin ko muna tong vlog na to para yung pangalawang vlog, yung pagbisita na ron, makikita natin yung inihatid natin ng isang araw at makita natin yung actual na itsura na accommodation nila. So maraming maraming salamat mga kaligalig sa patuloy na pagsuporta at pagsubaybay.